Kapag naging ganito ang itsura ng water ganache natin, ibig sabihin nito ay nasubrahan sa init habang tinutunaw natin ang chocolate. So paano natin ito masusolusyonan? Lalagay lang tayo dito ng konting tubig. Naka-room temp lang dapat ang tubig na ilalagay natin. Tapos haluin lang natin yan ng haluin. And then ilagay na natin sa apoy yan. Pero ang apoy ay dapat mahina lang. Huwag nating titigilan sa paghahalo hanggang sa mapapansin nyo yan, mag-iiba na ang itsura niyan. Kapag mainit na ang pan, i-turn off na natin ang apoy. Maglagay tayo uli ng konting tubig, konting-konti lang. Mix, mix, mix hanggang sa bumalik na uli siya sa dati. Diba? Siya na uli ang ating ganache, water ganache. Ganun lang.